Check mic, hello. Mic testing, hello. Mic check, hello. Mic test, hello. Mic check, hello.
Good morning, good morning Arat. Ah, linggo na naman. So kakatila lang po ng ulan. At medyo kaputik lamang ano. Ah, kakatila lang po ng ulan at ako po ay pupunta ulit ng chapel syempre. Linggo-linggo po tayo pupunta ron. Ah, five, ah, five twenty, five fifteen, no, five fifteen pa lamang. Ah, hindi ko sure kung may tao na doon. Ah, sana ay may magsisimba rin ngayon dahil yun nga po, kahapon na ulan tapos ngayon din po ay kakatila lang ng ulan. Pero sigurado naman na hindi sila mahihirapan uh, umahon dito sa Saint Padre Pio Hill Chapel pagka sila magsisimba dahil simentado naman ang daanan. Kita nyo po sa aking harapan, medyo may dadaloy na tubig. Ako, wala pa pong tao. So tayo pa lang po mag-isa. Hello. Ahon muna tayo. Ayan. So pwede, din, pwede sila ditong pumarada sa gilid para hindi sila mahirapan. Ayan. Ayan o. Good morning, good morning Saint Padre Pio. Good morning Mama Mary. Good morning Papa Jesus. Ayan, ikot muna tayo dito. Morning po, wala pang tao. So ayan. Pero kita ko naman sa bandang unahan sa dagat eh may madilaw-dilaw na. Ibig sabihin ay mainit na yan mamaya. So ayan mga kapanalig, kita-kita tayo dito sa Saint Padre Pio Hill Chapel. Happy Sunday!